Hi everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Medyo maulan dito sa amin sa umagang ito at maaga ko ngang dinala si Baby Mia dito sa bahay kubo at sobrang himbing pa talaga ng kanyang tulog. Napaka-presko kasi ng hangin dito lalo na at maulan ngayon. Kahit maulan, sila Papa at ang aming kapitbahay ay patuloy pa rin sa pagtrabaho dito sa aming pinapagawang palikuran. At ito na nga ang mga natrabaho nila. Sa tanghali naman, kinailangan naming bumaba dito sa Dumaguete City para pa-injectionan si Yuri ng anti-rabies kasi nakalmot siya ng aming pusa habang naglalaro siya. Maliit lang naman ang kalmot pero dinala pa rin namin siya dito sa vaccination
Show me. Show me your
Car.
center para makasigurado kami.
Netherlands.
Kasi mahirap na lalo na't hindi pa namin napabakunahan ang aming mga pusa.
You wanna hold the cat again?
No.
Pagka-uwi namin dito sa bahay ay pinatulog ko muna si Baby Mia dito sa labas, dito sa may aming veranda kasi fresh ang hangin dito at hindi pa mainit ngayon. Maya-maya pa ay nilipat ko na siya dito sa loob ng bahay. At katabi ko siya habang nag-i-edit ako dito sa aming previous vlog na naipakita ko na last time. And finally guys, 1 month old na pala si Baby Mia ngayong araw na ito kaya nagpictorial din kami para sa kanya. Remembrance para sa kanyang first month birthday.
Hello. Mia, Mia. Mia, Mia. My baby Mia.
Ito na nga ang mga pictures niya sa kanyang first month photoshoot. Super cute ng baby. Masarap balikan ang mga pictures na to kapag lumaki na siya. By the way, si Kuya Yuri pala ang nakaisip na lagyan ng mga flowers dyan sa gilid-gilid. Napaka-supportive na kuya talaga. Pero gusto niya talagang makisali. At ang super cute nilang tingnan dalawa. Love na love talaga niya ang kanyang baby sis. At tingnan niyo naman, nagsolo pa nga si Kuya.
Nagpa-pictorial din siya.
If everything I dreamt of is
Natulog na ang mga bata at kami naman ni Dimitri ay nanood muna ng isang episode ng pinapanood namin dito sa Netflix. At pagkatapos ay natulog na din kami.
What, baby sis? You're hostage by Kuya? Kuya don't let you go? <laughs> Can I have baby sis? Can I bring baby sis outside? Kuya? <laughs> Uh-uh. Uh-uh. Baby sis! Kuya!
Back to school? <laughs> No, Mama will stay with baby sis, okay?
No.
You stay, you go with Auntie Abloy. Papa will drop you at school, yeah?
No. No, let's go here.
Go na. Be a good boy at school, okay?
No.
Be a good boy there.
No.
Go na, go.
Car.
Papa will pick you up later. Yeah, you go by car. And Papa will drop you.
Nene is waiting for you.
Papa will drop you there and will pick you up later. <laughs> Si Ate Abloy ang magbabantay kay Yuri dun sa school, guys. First time niya bumalik <laughs> after New Year. <laughs> First day of school ngayong taon. <laughs> Who is that? Yuri is back? Kuya Yuri is back from school? What's that? Ako pali strawberry juice na ate kay kwarta.
<laughs> Довольный.
Manghulam ka kwarta, Auntie Abloy?
<laughs>
Nico. <laughs>
Ako siya video.
Good boy ka?
Nalipay si Jeannie. Wala, ni Apil na. Anong pagod na siya ni Apil.
Good boy ka today sa school? Oh, very good. Kiss mama, kuya. Good boy. Pila imong utang sa tindahan? <laughs> Tagpila na te iyang juice. Nabaro ka, Auntie Abloy, money? Oh, very good.
I have to draw, Mama.
Uy, giubo man lagi kadayon.
He was a good boy.
Yeah.
Yeah?
He colored and he write.
Really? Okay.
Can it open?
His teacher was happy.
Okay, now you can play.
And today is another day. It's 4:30 in the morning. Nagising ako para mag-feed kay Mia. Actually, every 2 to 3 hours ko siya talaga na pinapadede. 7:30 in the morning ay pinaliguan ko na siya at binihisa na.
Утренняя рутина.
Mia's routine, skincare routine. <laughs> We're using this Mustela <laughs> skincare routine for the rashes. Oh, it's alright. No, don't include me. I'm without ligo. <laughs> Baby is fresh, but mama is not. Uy, so strong, look. <laughs> Such a strong baby girl.
But the rat will not be like that to them.
Yes, soon they will really, very fast.
<laughs> Ayan, pinapadidi ko muna si Baby Mia. At pagkatapos naman nito, ako naman ang maliligo at magbibihis. Kasi ngayong araw ay babalik naman kami sa vaccination center para sa second dose ng vaccine ni Yuri. 2 days later ito after ng kanyang first dose.
Oh.
Mga alas 10 na kami nakababa kasi ang dami pang ginawa, mga dami pang ni-ready. So, ayan, pagbaba namin, behave naman si Baby Mia sa kanyang car seat kasi nga ay busog rin siya at bagong change ang kanyang diaper, kaya wala siyang reklamo. Nag-request si Kuya Yuri na kumain na muna kami ng lunch kasi nagutom ang bata, kaya dumaan na muna kami dito sa paborito naming cafe. At good thing na malapit din ito sa vaccination center. Actually, in front lang ito ng vaccination center, kaya after namin dito kumain ay diretso na lang kami at maglalakad na lang kasi malapit na lang talaga.
This is my friend Monster Truck, the excavator construction.
Ah, it's really Blippi. Look, it's Blippi's monster truck.
Salamat. Thank you.
So beautiful.
Fish, Papa. That's a fish.
Fish? It's flower.
Cafe. Fish cafe.
That's yours.
<laughs> Wow.
Wow. You finished that, okay?
Okay. For Papa and for Mama.
Yeah, thank you.
Ako ne.
Akune. Maybe use fork. Fork. At ayan, nandito na nga kami sa vaccination center. Si Yuri ay relax pa nung una, pero later matatakot at iiyak na yan. Kasi last time nga ay natakot din siya at umiyak.
Just clean it, okay. Cold? Is it cold?
Yeah.
No. Now put band-aid, huh? Look.
Wow.
Wow!
God.
Yay!
Sticker.
Katawa na, oh, hilak later.
Remove first your hand, be. Okay? Remove first your hand. No, it's just a sticker. It's a sticker. I will give another.
Happy boy.
You want
Все, все.
It's okay.
lollipop?
Only last one.
You want lollipop?
Only last one.
Пойдем.
<laughs> Madawat ra Japon. <laughs>
Two treats for two injections. I will clean, clean.
Yeah. Ant.
I will give another
Show your biceps.
It's just like an ant bite.
jelly.
So strong.
Ant bite.
You're so strong.
I will put sticker. Sticker only. You like this? Oh, I will get another one.
Ship.
Yes.
You wanna right?
Oh, let's put it. You don't like it? It's a boat.
Super iyak nga talaga ng bata, guys. Pero alam nyo, super brave niya kasi natapos niya ang dalawang injection.
You don't like? I will get. I will remove. I will remove.
Pero babalik pa kami dito kasi kailangan niya ng 4 pa na dose ng injection na anti-rabies. Candy, oy, so many candies.
Too many treats. Trick or treat.
Wow.
Happy Halloween.
Все, молодец.
<laughs>
Done na.
Okay.
Good job.
Okay, done na. Thank you.
Пойдем.
We'll come back again soon.
Back on January 20 na po. Thanks, bye-bye.
<laughs> Say thank
Stefano.
Say bye-bye.
you.
No, no. No more, no more.
Пойдем.
Bye-bye.
Wala man, mura ra maglamigas, good. Mia! Ayan, pagkatapos namin nagpabakuna kay Yuri ay dumaan na muna kami dito sa isang electronic store dito sa Dumaguete City para bumili ng mga materyales para sa wirings ng ipapa-install namin na aircon. Kasi gusto ni Dimitri na may aircon sa bahay kasi naalala niyo last summer, last year, sobrang napakainit dito sa Pilipinas. Well, sa bukid naman, hindi talaga super duper init pero mainit pa rin ng kaunti na kung magnanap kami sa kwarto namin sa araw ay or sa tanghali ay hindi komportable.
Так, фруктиков остановились купить.
So, ayan, magpapa-install kami ng aircon.
Наверное. Все ей помогают. Давай,
I don't easy, Papa.
Super init sa Dumaguete City ngayong araw at napagod talaga kami sa aming mga ganap. Pero kahit pagod na ay kailangan naming dumaan dito sa aming munisipyo sa Dauin, Negros Oriental para magbayad ng mga taxes. Kasi alam nyo naman, January na, time na na magbayad ng mga taxes. First month of the year. So, huwag niyong kalimutan magbayad ng taxes, guys. Ang binayaran namin ngayong araw ay tax sa aming lupa at saka sa aming bahay.
Это муниципалитет.
Заплати налоги, спи спокойно, как говорится. Юрий крутой. В очках. Стиляга.
Yan, pagkatapos namin magbayad ay diretso na kami pauwi ng bahay para makapagpahinga.
Ma?
Good morning, everyone! Natulog ang aming baby Mia ulit. Kakagising lang niya, natulog na naman ulit. Nagpoop lang ang baby at natulog ulit. Hello, baby Mia. Si Kuya at si Papa nandun pa sa kwarto natutulog. Oy, hi! Hello, baby girl! Yan ang mga pusa. <laughs> Naglalaro yung mga pusa dito. Hello! Wake up ulit siya! Hello, people! Hello, subscribers! Medyo maulan kanina. Pero ngayon lumabas na yung araw. Punta sana kami ni Mia dun sa kubo nila mama. Kaso medyo maulan kanina kaya nagstay na muna kami dito. Ang kukulit ng mga pusa. <laughs> They are always playing. Oh, ayan. <laughs> Ang kulit. <laughs> Baby, natulog ulit ang baby. Natulog ulit ang aming baby. Si Kuya, tulog na tulog pa si Kuya.
You don't have YouTube, Mama.
What?
You don't have YouTube.
I don't have YouTube.
You don't have YouTube in your phone. Cooking. Pop. Yeah. Do you have cooking?
What's this, itchy?
Yeah. Ma, lamok scratchy.
Why? Lamok bite you. The lamok beat you.
Lamok.
Yeah.
Yeah. You have to buy spray, Mama. For lamok.
Okay. Where is your sticker for the lamok?
Where did you put it? You remember you bought stickers in Robinson's for the mosquitoes? Where is it now?
On the plastic. I found it on the plastic and put it there and took a sleep and it's gone.
It's gone. Oh, sad.
Then the wolf take it away.
The wolf? No. There's no wolf here. Maybe Auntie Abloy keep it safe somewhere. We should ask Auntie Abloy, yes? Are you going to school today?
Later.
Later, yes.
Later.
Yeah.
You're only going to
Only Mama? What about Auntie Abloy?
No.
Hi! Kabalik na si Yuri from school today. <laughs> Nag-ulan dito? Ulan kayo, te? Ulan kayo? Ulan kayo dito, taas?
Oh, nang sayo pamuhi.
Ah. Bantog ra dali na balik.
I'm a good boy. Wala ra ni apel og flag.
You're a good boy?
Pero
No.
No?
siya Nisulat.
<laughs> Nihilak? Ah, nisulat siya.
Tracing wala mong nasulot sa gira.
Good boy.
I'm not a good boy.
You're not a good boy today. <laughs>
Bubble gum.
I'm not a good boy.
I put My book.
Welcome home. Hmm?
Sara akong video kay sulat ra.
I have a biscuit, Mama.
You have a biscuit? Show me your biscuit. Wow. It's pink. Strawberries.
Yeah, pink.
Go inside.
Napasubla duha buo.
Put your shoes here inside. Daghana balo nimo oy.
Oh, this is
Pati
That's for Mama?
Yeah, this is for you.
You bought for me also? Can you put that on the table, please?
Okay.
Thank you. Brown out. Na brown out. Ah, balik na di ay.
Wire, Mama.
Ni brown out, then ni balik, then brown out na po.
Mama, the wire.
Wire?
The wire is came up. It's making it's red.
It's broken? Si Mia nandito pa sa kubo, <laughs> natutulog, umiiyak na. Nagutom na ang bata. Nagluluto sila papa ng chicken curry dito for our lunch mamaya. At patuloy din ang pagtrabaho nila sa aming outdoor toilet. Para sa chicken curry na. Ayan na ang ginawa ni Papa na ano, bench. Tapos na. Hungry, baby! Ayan na ang CR.
Bugno man niya gayo iyang naong. Mao na. Oy.
At yan lang po ang vlog ngayong araw. Sana ay nagustuhan nyo. Magkita-kita po tayo sa susunod na vlog. At kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, ay sana mag-subscribe na po kayo. And paalam muna sa ngayon. Mag-ingat po kayong lahat.